Po sa inyo mga koys at uh, isang uh, mapagpalang araw po muna sa inyong uh, lahat. Uh, naway nasa mabuti po kayong uh, kalagayan saan man kayong sulok ng ating uh, mundo. So ngayon nga mga koys, may ipapakita po ako sa inyong uh, video patungkol nga po sa sinabi ni Sir Ed Caluag sa kanyang nakita sa kanyang uh, remote viewing patungkol po sa batang uh, uh, nawawala dito sa Aklan or nalunod na hanggang ngayon po ay hindi pa rin po nakikita. Kasi nga po uh, marami po kayong marami po kayong marami po ngayong uh, fake news na lumalabas na meron daw foul play. Wala pong ganun na nangyari dito mga uh, koys. Kasi nag-iimbestiga po naman po yung ating mga po kapulisan. Nung una pa lang po na uh, nalunod po si Juro, Jhorus, ay nag-imbestiga naman agad-agad, nag-imbestiga naman po yung uh, kapulisan natin patungkol po sa nangyari. So wala pong ganun na nangyari, walang foul play at tigilan na po yung mga haka-haka na yan na inilibing. Wala pong ganun mga koys. So ito na ito na yung video mga koys.
So uh, ito talaga, ito siguro mga koys yung uh, sinasabi ni uh, Sir Ed Caluag na sa kanyang nakita yung uh, cell site kung saan uh, matatagpuan yung uh, katawan ng uh, batang nalunod na si uh, Jhorus. So nangyari ito mga koys nung dumating din si uh, Miss J uh, Costura dito sa Aklan. So nakita naman po natin yung mga tao dyan na sobrang dami kasi nandito si uh, Miss J Costura at makikita din natin yung cell site na sinasabi po sa hula din ni uh, uh, Sir Ed Caluag. At makikita din natin yung uh, lugar ng uh, river ay makikita din natin yung uh, parang paway na sinasabi din ni Sir Ed. So positive, positive din mga koys na meron talagang cell site dito sa area at uh, ang ilog ay naghugis paway kung makikita ninyo. So ituturo ko na lang mga koys, no. So ayan, seawall, may mga tao at ang cell site na sinasabi ni Sir Ed Caluag. So medyo malayo pa, parang adjust pa daw yata ng konti dyan. Ayan, ayan po yung video. So ibig sabihin, siguro hindi pa nakaabot dito yung uh, katawan ni uh, uh, Jhorus.
Kasi kailan lang sinabi ni Sir Ed na dito na. Dito na daw yung katawan ni uh, Jhorus napadpad sa may cell site. So ibig sabihin, nung pumunta dito si uh, Miss J. Costura ay hindi pa umabot dito yung uh, katawan, di pa napadpad siguro. Siguro lang ha, di tayo sure. Kasi di, yun yung sa hula eh ni Miss J. Costura eh, dito na eh. Dito tinuro din ng uh, kanyang baraha. Sa kanyang baraha, nabasa sa kanyang baraha. At nung uh, tinakpan nga yung uh, uh, muka ng uh, tita niya, ay dito rin, parang dito rin uh, sinasabi na yung katawan nga ni Jhorus. Siguro, siguro posibilidad na nandito, sumabit lang kung sa mga bato, sumabit lang siguro sa mga bato, at hindi lang napansin ng mga rescuer po natin. Ayan, so makita natin sa gilid, may mga halaman din. Mga tao sa seawall, nakaantabay din. So may posibilidad talaga mga koys na, na, na punta talaga dito yung uh, katawan. Kasi palabas na to eh, papuntang dagat siguro to eh. Kasi le, ano lang naman yan, dugtong lang din naman yan, palabasan sa dagat papunta yung uh, uh, ilog. So may possibility talaga mga koys na dito napadpad sa lugar na to y- uh, yung katawan po niyang uh, bata dito sa cell site na sinasabi din ni Sir Ed Caluag.
So yun nga mga koys, yung uh, video na nakita ko lang, nakita ko lang din sa uh, Facebook na meron po talagang uh, cell site doon sa area na uh, nakita din sa remote viewing ni uh, Sir Ed Caluag. Pero napuntahan din yun ni Miss J. Costura yung area na yun. Siguro uh, hindi, hindi, hindi tayo sure, pero siguro hindi pa napadpad doon si Jhorus nung pumunta sila doon. Pero hindi tayo sure kasi doon yun, yun yung nakita ni Miss J at nakita din ni, ni uh, Sir Ed Caluag. So yun mga koys, no? So uh, huling mensahe na lang po ulit sa mga uh, nagpapalagana po ng mga fake news na foul play. Wala pong ganon. Tigilan na po natin yung mga ganong bagay, yung mga ganong haka-haka tungkol po sa fake news, fake news na yan na may foul play. Wala pong ganon na nangyari dito sa Aklan. So hanggang doon na lang mga koys.